So ayan guys, umuwi muna ako dito, dumiretso sa bahay. Tingnan mo, tadan. Tapos na tayo. So ito lang.
Following the signs, they say I'm getting closer.
So hi guys, good morning. Ngayon ay Lunes, May 12. So boboto muna tayo. Ngayon ay ano oras na ba? 8:30. Dapat inisip ko nga alas 7. Ako bumoto eh, kaso mo. Puyat kasi kagabi, ang lakas ng ulan kagabi. Madaling araw na ako nakatulog. Siguro mga alas 3. So ngayon, buboto na lang tayo. Para mahirap kasi mamaya eh. Tingnan natin kung makakapag-ano ako doon. Ito yung first time ko bumoto na ako lang mag-isa actually. First time wala asawa ko, di ko kasama. Ilang mga botohan lagi kayo magkasama since umalis na siya. Ako na lang ngayon mag-isa. Tapos nagluto na ako dyan sa bahay. Iniwan ko na dyan. Tulog pa yung tulog pa yung tao dyan sa bahay. Pero nagluto na ako, luto na. So yan, sana alam nila bumoto ako. Nandito na tayo sa dating eskwelahan ni Angel. Hanapin natin. Ito yung eskwelahan ni Angel dati. So ayan, nakapila na tayo. 1, 2, 8 ang naka-number. Done. Uwi na tayo, tapos na tayo. So ayan guys, umuwi muna ako dito, dumiretso sa bahay. Tingnan mo, tadan. Tapos na tayo. So ito lang. Naku guys, yan. Ulan. Yan yung ulan, oh. Tinano ko yung ano ng sasakyan para tawag doon, maanuhan ng ulan. So ngayon ay, tingnan mo yung pawis, oh. Ngayon ay naglalaba tayo. Naglaba pa actually. Tapos yan, oh. Sobrang init na. Parang ako namumula.
Nagluluto ako ngayon ng tanghalian. Luluto ako ngayon ng manok. So, tapos kung mapapansin niyo ito yung balak ko. Papalitan ko na siya ngayon. Actually, yung binili ko na ano na dito, oh. Matagal ko na ito binili. Last month pa ata. Kaso hindi ko na ikakabit. Mahirap kasi gumalaw, sobrang init. As in, sobra. So ngayon naisip ko siguro maya-maya pagka after ng ano, mga alas 4, medyo maano-ano ng ano, panahon, ang araw. Kapapalitan ko siya. So ito, ayun na. Iniba ko na siya ng color. Parang kahawig na siya ng sa tiles, di ba? Ayan na. Ayan, tapos doon. Yun yung doon. So nagluto muna ako ng ulam para malinis ko na pati itong kalan na dito. Ikakabit ko doon. So, ayan. Ito niluluto ko nila. Parang nilagang manok. Nilagyan ko lang ng gulay na pitsay. Wala kasi, yun lang ang gulay ko, pitsay. So, yun. Madilim, walang ilaw. Ayan. Tinakpan na natin. Malapit na maluto. Dalhin ko kayo doon sana. Tingnan niyo. Grabe ang init. Sobrang init. Yung sasakyan. Inano ko muna, nilinis ko. Ang daming alikabok gawa kahapon ng mga may nag-ano, tapos yung ano. Yan, para matuyo na ba? Dahil ano ng ulan, tingnan niyo yung panahon. Grabe ang init ngayon, as in. Yung init kasi galing dito, yung singaw sa loob. So, ayan oh. Grabe yung panahon. So, ayan. Hi guys! Welcome to my world. Nandito tayo sa Gaisano. Tayo titingin-tingin. Bibili tayo ng sabon at konting pagkain. So, ayan. Sama ko kayo.
Thank you for watching. Don't forget to share, subscribe. Bye!